Bakit mahalaga ang Nemesis Missile System ng U S at bakit takot ang China dito? Yan ang ating aalamin, kaibigan. Sa gitna ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea at sa patuloy na pagbabanta ng mga banyagang pwersa, isang makabagong sandatang bumalot sa tensyon ng buong Asya, ang Nemesis Missile System. Isang high-tech na pandigmang platform na kayang magpasabog ng anumang sasakyang pandagat sa loob ng isang segundo lamang mula sa daang-daang kilometro ang layo. Pero bakit nga ba ito mahalaga sa depensa ng Pilipinas? At bakit tila hindi mapakali ang China sa presensya nito sa ating teritoryo? Tara't pag-usapan natin ang bagong mukha ng depensa sa Asya, ang Nemesis. Ang Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System o Nemesis Missile System ay isang makabagong teknolohiyang pandigma ng Estados Unidos na ngayon ay bahagi na ng Balikatan Exercises twenty twenty-five sa Pilipinas. Isa itong mobile missile platform na dinisenyo para pigilan ang paglapit ng mga barkong pandigma o surface threats sa mga critical na lugar sa karagatan. Sa tulong ng teknolohiyang ito, maaaring maglunsad ng mabilis at matinding pag-atake laban sa mga sasakyang pandagat kahit nasa malalayong distansya pa lamang. Karaniwang umaabot sa one hundred hanggang five hundred kilometro depende sa klase ng missiles. Ang deployment ng Nemesis sa Pilipinas ay hindi basta-basta pagpapakita ng lakas. Ito ay bahagi ng mas malaking plano upang palakasin ang depensa ng bansa sa gitna ng lumalalang tensyon sa Indo-Pacific region, particular na sa paligid ng West Philippine Sea at Taiwan Strait. Ang pagdating ng Nemesis sa Pilipinas ay senyales din ng tinitingnan ng Amerika ang bansa bilang isang mahalagang kaalyado sa estratehikong posisyon nito sa rehiyon. Sa Balikatan Exercises twenty twenty-five, ang Nemesis ay gagamitin sa tinatawag na Maritime Key Terrain Security Operations na gaganapin sa mga lugar tulad ng Hilagang Luzon at Batanes Islands, mga isla na may direktang tanaw sa Taiwan at sa South China Sea. Bagaman walang planong gamitin ito sa live fire exercises, magkakaroon ng simulated missile launches bilang bahagi ng pagsasanay. Ang mga lugar kung saan ito itatalaga ay mga pangunahing lokasyon sa Marine Defense Strategy ng Pilipinas at Estados Unidos. Kaya't ang presensya ng Nemesis ay hindi lamang praktikal, kundi simboliko rin. Isa ito sa mga pinakamodernong sandatang dinala ng Estados Unidos sa Pilipinas sa kasaysayan ng Balikatan Exercises at maraming analyst ang naniniwalang mananatili ito sa bansa kahit matapos na ang training. Isang indikasyon na maaaring ito ay gamitin pa sa mga darating na taon sa ilalim ng mas matatag na defense cooperation. Sa madaliang salita, ang Nemesis ay hindi lang panandaliang parte ng isang military drill, kundi bahagi na ng pangmatagalang seguridad ng bansa.
Para sa Pilipinas, napakahalaga ng pagkakaroon ng ganitong klase ng missile system. Sa loob ng maraming taon, ang Armed Forces of the Philippines ay nahirapang sabayan ng teknolohikal na lakas ng mas makapangyarihang bansa, lalong-lalo na pagdating sa maritime defense. Sa pagdating ng Nemesis, nagkakaroon tayo ng tinatawag na force multiplier, isang bagay na nagpapalawak at nagpapalalim ng kakayahan ng bansa na magtanggol laban sa banta mula sa karagatan. Kung dati ay palaging nasa defensive posture ang Pilipinas, ngayon ay may kakayahan na itong magpakita ng deterrence o panakot sa mga potensyal na kalaban sa karagatan. Sabi nga ng U S, kung wala kang balak na sirain ang teritoryo ng Pilipinas, wala kang dapat ikatakot sa deployment ng Nemesis. Ang ganitong pahayag ay malinaw. Ang Nemesis ay hindi pananakot kundi pananggalang sa mga nais manggulo sa West Philippine Sea. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos Junior, pinapalakas ang ugnayan sa Amerika hindi lamang para sa military aid, kundi para tiyakin ng bansa ay may kakayahan ng ipaglaban ang sarili kung kinakailangan. Natural lamang na ang deployment ng Nemesis ay nagpapataas ng kilay sa China, isang bansang matagal nang ipinagpipilitan ng kontrol sa halos buong South China Sea. Bagaman hindi tuwirang binanggit na target ang China, hindi maikakailang ang lokasyon ng missile system malapit sa Taiwan at sa disputed waters ay nagpapadala ng mensaheng malinaw sa Beijing. Handang lumaban ang Pilipinas at ang Amerika para ipagtanggol ang international na karapatan. Ang Nemesis ay may saklaw na kayang abutin ng mga Chinese naval assets kung sakaling pumasok ang mga ito sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Bukod dito ay dahil ito ay mobile system, mahirap itong subaybayan at sirain na siyang nagbibigay ng psychological disadvantage sa sinumang kaaway. Para sa China na sanay na sa intimidasyon at gray zone tactics, ang pagkakaroon ng ganitong klaseng missile system sa Pilipinas ay malinaw na pagbabago sa dynamics ng kapangyarihan sa rehiyon. Ang Balikatan Exercises ngayong twenty twenty-five ang itinuturing na pinakamalaki sa kasaysayan ng U S-Philippines Military Alliance. Mahigit fourteen thousand na sundalo mula sa dalawang bansa ang lumahok, bukod pa sa mga observers mula sa twenty na iba pang bansa. Simula pa noong nineteen ninety-one, ang Balikatan ay taon ng pagsasanay ng layuning palakasin ang interoperability at taktikal na kahandaan ng dalawang militar. Ngunit ngayong taon, mas malawak ang saklaw, mula sa land-based combat, naval operations hanggang sa cyber at electronic warfare. Ito ay hindi lamang militar na aktibidad, kundi pampulitikang mensahe ng rehiyon ay pinangangalagaan ng mga bansa at kaalyadong handang magsanib pwersa para sa kapayapaan. Kasabay nito ay pinatitibay rin ng nineteen fifty-one Mutual Defense Treaty na siyang legal na pundasyon ng ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos.
Sa gitna ng mga bagong banta tulad ng teknolohikal na espionage, misinformation campaigns, at regional aggression, ang Balikatan ay isa sa mga sandalan ng bansa para manatiling matatag sa harap ng kaguluhan sa rehiyon. Habang mainit ang suporta ng marami sa Balikatan exercises, hindi rin nawawala ang kaba at agam-agam mula sa ilang sektor ng lipunan. May mga Pilipinong hindi sang-ayon sa patuloy na pag-deploy ng mga makabagong armas ng Estados Unidos sa bansa, tulad ng Nemesis Missile System. Para sa kanila, bagamat layunin nitong palakasin ang depensa ng Pilipinas, may panganib na madadamay tayo sa sigalot ng mga superpowers gaya ng U S at China, lalo na kung lalala pa ang tensyon sa Taiwan Strait. Sa kabila nito, naninindigan ng pamahalaan at ang Armed Forces of the Philippines or A F P ng mga ganitong hakbang ay hindi para magudyok ng gulo, kundi para tiyakin ang kaligtasan, seguridad at soberanya ng bansa sa gitna ng nagbabagong geopolitical na klima sa rehiyon. Sa panahon ngayon, hindi lang missiles at baril ang ginagamit sa labanan. Isa rin sa mga hamon na kinakaharap ng Pilipinas ay ang paglaganap ng misinformation at black propaganda. Isang halimbawa nito ang mga kaugnayan sa insidente ng B R P Apolinario Mabini sa Scarborough Shoal na muling umingay ang usapin matapos akusahan ng Chinese Navy ang barkong pandigma ng Pilipinas, ang B R P Apolinario Mabini, na umano'y iligal na pumasok sa Scarborough Shoal. Ayon sa pahayag ng Southern Theater Navy ng China, sinundan daw nila ang barko ng Pilipinas at pinatalsik ito sa teritoryong inaangkin nila. Pero agad ito ang pinabulaanan ng Philippine Navy. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ito'y isang attempt ng China para baluktutin ang impormasyon. Hindi totoo na illegal ang pagpasok ng B R P Apolinario Mabini. Ang totoo, ang barko ay nasa loob ng ating sariling maritime zone sa West Philippine Sea na bahagi ng ating teritoryo sa ilalim ng international law. Ang mas malinaw pa rito, hindi lang simpleng akusasyon ang ginawa ng China. Isa itong halimbawa ng disinformation, isang uri ng propaganda na layuning linlangin ang kanilang sariling mamamayan at pahinain ang tiwala ng mga Pilipino sa sariling hukbong dagat. Ito ang tinatawag nating information warfare. Sa halip na baril, kasinungalingan ang ginagamit. Sa halip na missiles, fake news ang pinapaputok at ang target, tayong lahat, ang magkagulo. Hindi tayo dapat basta-basta magpagamit sa propaganda, lalo na kung layunin nito ay pahinain ang ating dangal bilang isang malayang bansa. Ang deployment ng Nemesis Missile System, ang lumalawak na saklaw ng Balikatan at ang patuloy na pagsuporta ng Estados Unidos sa Pilipinas ay senyales ng panibagong yugto sa defense posture ng bansa. Kung noon ay limitado lamang ang kakayahan natin sa depensa, ngayon ay nagkakaroon tayo ng mga konkretong hakbang upang harapin ang mga hamon sa geopolitics ng Asia.
Oo, at may mga batikos, may mga tanong, at may mga pangambang kaakibat nito. Pero sa dulo, ang tunay na tanong ay ito: mas pipiliin ba nating manatiling walang kakayahan at nakadepende sa awa ng iba, o magiging bahagi tayo ng mas malaking alyansa para tiyakin ang ating seguridad, kalayaan at kapayapaan? Ang sagot ay nasa atin at sa bawat kilos ng mga leader natin ngayon. Malinaw na gusto nilang ipaglaban ang karapatan ng Pilipinas, hindi lamang sa salita kundi sa gawa. Hindi na ito panahon ng katahimikan habang sinasakop ang ating karagatan. Ang Nemesis Missile System ay hindi lamang bakal at teknolohiya. Ito ay simbolo ng bagong paninindigan. Paninindigang hindi na tayo basta-basta maapak-apakan. Oo't may mga batikos, may mga takot, pero sa dulo, ang mahalaga, handa na tayong lumaban para sa karapatang atin naman talaga. Sa tulong ng teknolohiya, mga kaalyado at pagkakaisa, ang Pilipinas ay hindi na basta archipelago lang sa mapa. Isa na tayong boses na handang marinig at puwersang handang ipaglaban ng dangal at kalayaan. Ito ang bagong yugto at dito hindi tayo basta kakalimutan ng kasaysayan.